Chubs, yung pahabol namin ng baboy, kinuha ni Dagul. Tsaka ni Kuya Eric, oh. Kitang-kita nyo ang ating karne, sariwang-sariwa, galing katayan, mga ka-chubs, oh. Yun, oh. Kanina halos walang malagyan ng ating karne. Ngayon, maliwanag na naman. Ubos na ba, Mike? Mamaya?
Yan, you know, kung gusto ng taba, magpaparapol ako taba ng baka.
<laughs> No. Pasko. Salamat sa mga suke na bumili. Oh, yo, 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 mga ka-jams! It's 24. Marami tayong tindang baboy. Nagtitimbang na kami nila Mike at ni JB. Ang pagbabalik ni JB Boy!
Ilalim ng ang pagbabalik ni, ano, Mactor.
Yung aktor.
Mactor.
Ah, titimbang lang kami mga chubs. Ayun yung mga baboy natin ngayon umaga, oh.
Yo, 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 yo!
2 a.m. pa lang mga ka-chubs. Titimbang na muna kami. Dami tayong baboy. Ito, pata, oh, pang crispy, oh. Timbang lang muna kami mga chubs. Yon mga chubs, tapos na kami magtimbang. Maggagawa na kami ng order. Yun, oh. Kasi maya-maya talaga magdadagsa na tao. Mga 3 a.m. na, mga maya-maya, mga 4. Andiyan ang mga tao. Marami mamimili. Ito ating baboy. Ganda oh, mga chubs oh. Oh, ulo. Ito mga ulo pala namin, may order na. 5 ulo. Ito pork chop. Ayan, ayan, N, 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 N. Ito, yempo, halos order na din. Pero may katay pa kami ulit mamaya mga chubs. Hanggang 6 p.m. kami. Pero si Mike, bye-bye.
Yo, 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 yo!
Uwi si Mike ng Bicol. Tanghali, alis na siya dito. Yun. Sugod na mga chubs. You know mga chubs, oh, may nag-order sa atin ng baka mga chubs. Nag-chat lang sa online. Taga Makati mga chubs, pinalalamove nila. Ayun yung kotse nila nagamit. Oh. Kararating lang halos ni Kuya sa baka. Maraming order, nag-chat lang yan, oh, Kuya, sa ano, online, no.
Online, online. Thank you dun sa online natin.
Ayos, ayos. Ayun, oh. Taga Makati pa yan mga chubs, dadalhin. Mula San Pedro to Makati mga chubs. Thank you sa mga nag-order. Ito naman, ang ating mga unang customer, si Gomez.
Teka.
Yon, dumadami na customer natin mga chubs.
Yo, yo, yo! Naka-live po tayo sa FB.
Sa FB. Nagre-record pa lang tayo.
<laughs> Magda-download pa, no?
Ano?
Sa'yo kaya?
Nagkakagulo na po mga ka-chubs.
Andun kay Stephanie.
Pasok lang po, marami tayong baboy.
Kumuha ka ng sampo. Tingnan mo kung nandun yung cellphone na.
Okay lang, naulan pa.
Oh, cellphone mo oh.
Si Ate Elsa is, hanapin natin ang kanyang order.
2, 3, 56, ayan pa yung 2, 3.
Tami.
Kanin.
290. Neymar.
Wait lang, hinahanap ko po sa kanya. Oo.
Bayad na po isa.
Magkano? 2356. 2356. Sukle, 527.
290 pwede na po.
Sabi, 10 pesos. 10 pesos.
Baka marami ka pang tig 20 dyan, te. Bigyan mo na sa akin.
Okay na to kuya?
Pangalan po, Ate Grace. Ate Grace?
Grace.
Ayan, si Boss Cheng ang nag-ano ata. Ano? Wala pa siyang ano.
Mike, ikaw ba kay Daddy?
Oo.
Ito sa kanya raw. Kay Ate Grace ako. Binasa ko to sa ano, nagpapasulat.
Anong gawin dito kuya?
Ano sa'yo?
Kaway-kaway naman kayo dyan, mga chubs.
Wala, seryoso.
Oh, seryoso si JB, oh. You know. Mga seryoso sila, oh. Nawala ng tao, eh. Ito ulit, may bumalik na ulit, oh.
285 po sa laman.
285 lang po sa laman ng baboy, may baka tayo. Mike Smash, nasaan ka na? Yun, 115. Hindi na tayo magkakita.
Pahita na pa. Hindi po kami nag-iwan.
Dumami na ulit ang tao, mga chubs.
269.
Woo! Sino pa wala dyan?
330.
Ging pahingin dugo pang sa kilo.
Ito pa?
Oo. Wait, naka-4
500.
269, 276, 545, 455 sukle. 1, 2, 3, 4, 5. Kanino to? Yun o, dumami ulit sila. 428 sa 500. Mike, Mike. Kakagulo na ulit mga ka-chubs. Mukhang mapapahabol maya maya.
148.
148 sa 500. Pasuyo. Wala muna tayong chop ng menudo. Bayad daw paabot.
182.
182. Mike.
Salamat po. Eh, Telby.
Dalawa na ako yan, una na ako
Ay, di ka pa
Walang menudo po ngayon.
Wala tayo sa
Minudo.
Buo-buo lang.
Ano mo lang?
Eh, ano ko na lang eh.
Slice lang pahaba, pwede Ate Elves.
I-remake ko lang. Paano ako? Pa 1/4 ako lang ho, atay.
38. Ben, 238 tsaka 110.
Go! 238 tsaka 110. 348 yon, 348.
Atay? Mamay ko.
Atay mo na yun.
B, harap ulit, oh.
Bibingka checking send Kuya Brian.
Ang GCash, magkano po?
50 isa. Malaman yan. May laman po yan.
800, sige po. Check ko lang po. May nag-GCash mga chubs.
77 na
800 GCash, tama? Thank you po. Receipt na po ni ChubzTV. Thank you po, bossing. Pamasko natin sa 31 na.
120.
Balik po kayo.
31 po, balik po kayo.
Nagkakagulo na sa Pilipinas, 27 Mar.
Hello.
158.
Asan na yung paregalo nyo?
Sa New Year na yung regalo, hindi ako nakapamili.
Pang, adobo?
Okay, basta kita ko sa
Lola, sa'yo Lola. Hi ka naman sa ano natin, oh.
Ano yun, Jim?
May isaw pa kayo, kuya?
Oo, 325 kilo dyan. 325.
400.
325.
Kuya, may isaw pa kayo?
Isaw ng baboy, manok.
Isaw ng
Ah, isaw, manok.
Baboy. Wala nang baboy.
Wala na sa baboy. 100 lang kilo namin noon.
sold out na daw ang isaw ng baboy.
In-order.
Sige, pakatay ako ulit. Mamaya magkakaroon.
May pakatay kami, mayroon naman loob yun. Kung ipapa-reserve nyo.
Balikan nyo.
Okay,
200 naman.
Posporo nyo.
kuha ka na dyan, maganda yan.
Bilis, ano na yung nasunog ko na
Oo. Pagka nilaga mo yan, lulubo ang laman yan eh.
Paskong Pasko na po.
Pasko na, simba ko.
Adobo.
Mamamas ko kami.
And plus 285 plus 100. 1,055 ho.
Kanino yan, Mike?
Ate LB.
Ate LB, 1,055 daw.
158.
Ito, mami, ilan?
Ito.
Ben. 200 tsaka 158.
Wait. 200 tsaka 158.
Oh, 1,055.
Wait lang. Hindi na tayo magkagulo. Sa'yo, inabot mo.
Manay! Wala na. Kaya, adobo ka.
Ako na lang, ano, pang-adobo.
Woo! Araw-araw ha, sipag lang!
Alagang 250 ha.
Oo.
Yon, yon, yon mga Chubs! Ubos na ang ating baboy, kaya magpapahabol po tayo ng isang katay. Yun oh. Kanina halos walang malagyan ng ating karne. Ngayon, maliwanag na naman.
Ang
Papahabol tayo mga Chubs.
Yes, yes.
Papahabol tayo ng isang baboy para hanggang alas 6 tayo magtitinda. Yeah! Para yung mga iba nating customer na tanghali, makakaabot pa.
Yan, you know, kung gusto ng taba, magpaparapol ako, taba ng baka.
<laughs> Paparapol daw si Mike, taba ng baka oh. Oh, yung mga mahilig sa taba, yung gusto mag high blood. Yung mga ayaw nang umabot ng ano, Pasko.
Yo, yo, yo! What's up, mga ka-chubs? Masaya na po tayo dahil medyo nakaubos na po tayo.
Oh, yun mga chubs, so yung pahabol namin ng baboy, kinuha ni Dagul. Tsaka ni Kuya Eric, oh. Yo, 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 Dagul, ano, musta? Kayang-kaya ba? Yun, oh. Pahabol pa natin to, mga ka-chubs, oh. Marami pa naghahanap, eh. Kaya nagpahabol tayo. Tinitistis lang ni Kuya, pinapahiwa-hiwalay lang, oh. Para sa inyo, mga suki, para hindi kayo maubusan, oh. Nagpahabol kami, oh. Ubos na kasi baboy natin, eh. Oh, oh, oh. Ubos na, oh. Konti na lang.
Paano po yung sa ulo?
Yun, oh. Yun, may nabili ng ulo, oh.
Ulo, ano, 1.8.
Frozen na lang po. Frozen na lang
Eto, oh.
1.8.
available kasi yung ito, order na to ni Kuya Antoy tapos ni Kuya
Oh, ito si Dagul, oh. Ah, kaya-kaya ni Dagul yung pike, oh. Ah. Sabi mo dyan, ito Dagul, oh.
Bago mo yan, kuya.
Grabe si JB, oh, kayang-kaya, oh. Walang joke na JB, ano. Kitang-kita nyo ang ating karne, sariwang-sariwa, galing katayan, mga ka-chubs, oh. Kakalasin lang yan, oh. Ayun, oh, mga ka-chubs, oh. Kalahating buo, oh.
Apat na kami.
Oh, yun, oh. Ayun, oh. Uy, ang init pa na ito, ah. Napaso pa ako, ah.
239, 249.
Yon, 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 mga chubs! Alas 12 na. Marami pa tayong baboy, mga gustong humabol, humabol na po. May yempo pa tayo.
Mamasko ka din, Bibi?
Yun oh, naka-live si Boss Yeng, oh.
<laughs>
Yun oh, naka-live tayo sa account ni Boss Yeng. Uy, ang gwapo pala ni ano, ni ChubzTV pag dito sa cellphone, no.
137, baby, pakita.
Ano? Si Mike, iwan na tayo maya-maya.
Interview na kayo.
Ayan, oh. Uwi siyang Bicol.
Happy Inday! Hello!
Ingat ka, Mike, sa pag-uwi.
Medyo masaya ngayon.
Pili namin. Konti na lang yung baka natin. Ito na lang, oh, sa halos sang buong baka na 200 kilos. Tapos, baboy natin, yun na lang. Yung pinahabol natin kaninang mga alas 11, yan na lang. Hanggang alas 6 pa tayo, mga chubs. Marami pa tayong yempo, oh.
Okay, wish you a Merry
Dito na yan sa Lon and Pen Meat Shop.
Ayan po, ayan po.
You know.
Thank you! Thank you.
Ayan ang ating pwesto sa may Pasita 2, tabi ng Casa del Niño Science High School. Pwede nyong i-search po yan o kaya Junacel Bakery, tapat lang po kami. Lon and Pen Meat Shop. Yon, yon, yon mga ka-chubs! Malapit na tayo magsara! Malapit na maubos ang ating baboy. Salamat sa mga suke na bumili. Yeah, kuha na ako wrapper ngayon. Ito na lang baboy natin mga chubs, oh. Yan oh. Dalawang pata na lang oh. Ha. Marami tayong nakatay, halos 10 baboy. Ayan oh, hapon na, alas 4 na mga ka-chubs. Maya-maya magsasarado na rin kami para makapagpahinga. Maraming salamat sa mga suki natin. Yun oh. Ayan, si Gingging pala yan. Si Mike, maraming salamat sa inyo. Tapos mamaya ay uuwi na rin ako mga chubs para makapagpahinga. Tapos kita-kits ulit. 3 days kaming sarado, 25, 26, 27, 28 na balik namin. Yun mga chubs, maraming salamat sa mga sumusuporta sa Lon and Pen Meat Shop. Yo, yo, yo mga chubs, sarado na tayo. Oh, naglilinis na tayo.
Okay lang ba na? Hulaan niya kung ano nangyari sa ngiti ko.
<laughs> Alam nyo na. Kaya pag nakangiti ang ating boss Yeng. Ayan o, naglilinis na tayo ng sangkalan o. Si JB lang pala. Ubos ang nakasabit. May konti tayong tira pero all goods na mga chubs. Makakatulog na tayo lahat ng maayos.
Yeah.
Maraming salamat sa mga suki natin. Oh, ano sasabihin nyo sa mga bumili? Oh.
Salamat po!
Oh.
Merry Christmas!
Woo! Thank you.
Sa New Year ulit!
Sa New Year ulit. Ayos. Oh, paalam na. Oh.
Pakibalot na lang ng ano!
Woo!
Merry Christmas! God bless everyone!
Yun na, uwian na mga chubs. Woo! Thank you.
Bye!